Dito.
Ito. Hmm. Kwarto ni Lola. Hala, pwede makuha yung poster na yun, ate ah. Ayun oh. Pwede makuha, may pat ibigay kay Ira. Iniwan na yung ganito. Iba na yung... Hala, iba na yung ano ng ba, kwarto namin. Dami malinisin dito.
Ito ng mga halaman natin bukas. Lamang to.
Ano talaga pinagbago sa bahay? Hmm? Ay, dami mangga.
Nakakita yung kanipit eh. Ito.
Hmm.
Masakit. Hindi lang ang laki ng langgam. Lang sa inyo.
Yung kwarto. Yung kwarto namin. Sala. Ganito na yung tsura. Ito. Iba yung, iba yung ano dati, no? Dati, no? Itsura. Ay, kusina. Ito. Yung salas. Dito din. Ito, kusina. Kusina to, to, kusina yan, guys. Ito. Clinic. Clinic to clinic. Yan. Dito, clinic. Hmm.
Po! Ah. Dahil lang. Ito, harap, ano, garahe. Garahe yan, gate. Tapos dito, salas. Salas to. Ayan, salas to. Ito na yung labas ng pinto. Ayan. Salas. Ayan. Ayan, kwarto. Ay, salas. Salas to. Ang kwarto. Kwarto. Yang ito. Ang ito. Ayan. Guys. Yan, kwarto ni Lola. Ito mga kwarto ni Lola. Kwarto ni Lola to. Ayan. Ang iba na yung gamit, oh. Dito na rin. Hmm. Yung bahay ni Lola. Ay. Kwarto ni Lola, tapos sa kabila din. Hindi po ato.
Grabe tuloy iwan dito. Ano, sinira pa. Ang bahay. Ayan ba? Ito, ito yung sal salas to guys. Ayan, salas yan. Tapos ito. Ayan, salas yan. Dito kami tumatambay. Dito kami tumatambay dyan. Tapos, ayan. Grabe na yung bago. Hmm? Para dati, maganda yan dati sa amin. Kaya kwarto ni Lola. Adi, oh, uwi natin to. Pangalan niya nakalagay dito. Oh.
Ano?
Ito, uwi natin, no? Makita na Tero dito pag umuwi siya.
Baka mga ano, ano. Baka mga ano ka pa dyan. Wala na tira.
Grabe sila mag-iwan, ha? Na, magagalit talaga sa kanila si Lola. Ito, kwarto namin to, guys.
Lighter na yun. Lighter na yun. Kaya may lighter pa.
Ito, oh, ito, ah, salas namin to. Ayan, banyo. Dito kami nag-C R dito. Kami meron sa kabila din. Ah. Talaga binubutas na yung bubong. Ito rin. Ito kasi, dito nila, dito kami, dito, dito yung ano. Ayan, daanan kasi sa kusina. Kwarto namin. Ito. Ayan. Para dati, ma, dito ganito yung itsura. Hmm. Hmm. Ito yung kwarto namin. Dito kami natutulog dito. Diyan. Dito kami natutulog diyan. Yung, yung bintana namin, oh. Buo pa naman yung bintana, B. Kaso lang, oh. Ang ano doon, may tulo-tulo kasi yan. Pag tumulo dito, maganda lang, maano kasi yung ano, yun, yung nilagyan ng ganyan. Hmm. Ang problema, maraming kalat sa labas. Ayun, oh, papansin mo, ayan yung sa labas ng kwarto namin. Hmm. May ano ng mang, puno ng mangga. Dito rin. Hmm.
Kawawa talaga bahay ni Lola. Ayun. Malaking space to, ka, malaki tong space talaga namin sa bahay dito sa kabila. Hindi kaya tuturo daddy talaga. Iba na talaga pinagbago ng bahay natin kaysa dati-dati.
Diba dito, ako ano ko dito. Ayan na.
Tumbler to.
Ano rin mo? Ayan ang C R.
Oh, basag na. Sige.
Lababo ninakaw pa. Ano, mahusay yung tumira dito.
Grabe.
Ayan na.
Nung lumipat talaga sila talaga dito, maayos pa, di ba?
Ha? Baho. Makita eh. Tomboy.
Lumipat talaga sila dito nung maayos, di ba? Nung bago. Di na lang natin talaga bababuhin talaga nila yung bahay.
Labas na kami dito. Pati circuit breaker ninakaw. Mahusay talaga. Yan tumira, mga kaibigan. Oo.
Hmm, D V D.
Oo, mga ito. Nakakapag-play ka pa, di ba?
Hmm, nakapag-play pa.
Ano kung naghanap pa yun?
Freddy, oh. Freddy Aguilar.
Yun lang. Lalabas kami sa bahay.
Ayun lamang, oh. Bye-bye.